Hello guys! Good morning! Ito po yung tanghalian namin ngayon. Sinigang na isda na may halong gulay, kalabasa at sayote. Ay, ito po bali ang ulam. Tapos, ito po yung rice namin. Ayan ang rice, guys. So, uh, thanks for watching at thank you sa inyong suporta. So, bye-bye mga guys.